Update natin ngayon, mga buddy, oh. Basa na kami sa ulan. <laughs> Ayaw na bumaba yung hood. May diferensya na itong ano natin. Basa na kami sa ulan. Ano na. Wala na. Ito kasi dapat ano to eh. Nakaangat na to eh.
Oo.
Pag sarado na eh. O, sila yan dyan. Wala nga, wala sakit. Dapat ano yan eh. Parang nagre-regundo dapat yan eh. Hila, hila.
Baka dito yan, oh. Baka dito sa kontak ko.
Diyan nga sa kontak siguro yan. Ayan ang update ng ating tarak-tarak, mga buddy. O, kailangan papalitan yung dragline natin. Oh. Yung dragline, nag-dragline natin. Wala na. Oh. Basag na, basag na. Basag na yung ano. Init. Okay, bye-bye.